Hello mga mare! Tara ho din eh, kami ho may nakitang kabayan. Nandun ho, nakatambay. Oh. Kabayan, taga, taga saan ho kayo sa atin?
Taga Batangas.
Ah, anong ginagawa niyo din sa Canada?
Ayun, pareho, babakasyon lang.
<laughs>
Bakasyon lang. Uwi na ako.
Si, sino ho kasama ninyo?
Ayun yung aking misis yung nagbabike.
<laughs> Aray ko. Kamusta naman ho ang Canada?
Okay naman. Ayos naman.
<laughs> Aray ho, tambay sa kanto. Yan ho, ang kanto. <laughs>
Wala akong magbigay din sa akin. Naglilimos.
Nalilimos. <laughs>
Pareho, oh.
Aray ho, ang binigay.
Susi ang binigay.
Susi. <laughs> Ayun ho, ang sasakyan. O, sa sige mga mare. Bye-bye na. Hello mga mare. Yan ho, ang papa. O, kita niyo gaya. Saan ho ang inyong punta?
Ano na ako sa mansyon, uwi na.
Uuwi na. Ay siya, ingat ho. O, ingat. At may sasakyan. Mm, bye-bye. Yun, papunta na ho.
Hello, Papa! <laughs> Diyan ka na, kami nakasakyan. Inyo ba, dito lagi ang mayor na. Bahay na.